Ay, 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 ah, ah. <laughs> Yeah, banta mo. Ah, yabang. Eh. <laughs> Ay, ay, yabang eh, oh.
Lalaban niya dyan.
Oh. <laughs> Ito, lalaki nito. Tumitimbang na halos tatlong kilo tong Brahma eh. Nabansot. Eh.
Hindi, may talong pa naman dyan sila.
Ah?
May talong pa dyan. Inarbis kasi nung ano yan, mga tanod.
Alin?
Talong.
Talong meron pa ba?
Meron pa.
Ah, pahingi ako.
Oo.
Kumuha na ako ng talbos eh.
Oo. May iba, ang talbos hindi na maganda.
Hindi, pangtanim.
Ah, pangtanim.
Ah, meron akong lininis doon na bakanting lote doon sa malapit sa bakod.
Ito ang itlog dito, nandito.
Malalaki? Patingin nga itlog.
Yung, ano sila, yung itlog ng bantam, ito.
Ah, uh, yun yung maliliit.
Oh, yun, malaki, itlog nila yan.
Ay, parang itlog din ng Texas.
Nagsasama-sama sila dyan.
Ay, maliliit siyang Brahma.
Oo, parang,
Hindi to yung hybrid.
oo.
Parang Chinese chicken lang to.
O parang Chinese chicken yan kasi may, may,
Oo, kasi yung tunay na Brahma, ang lalaki.
may balabas sa, ano yan, Chinese chicken yan eh.
Oo, umaabot ng tatlong kilo yung ano, yung talagang Brahma na ano.
Yung kabir, yung tandang, ano nga, anim na kilo eh.
Ay, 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 yung kaber, oo. Ay, sayang. Hindi ka mag-alaalaga dito. Dito ka natutulog?
Hindi po.
Ha?
Yung sa, may,
No, mas masarap matulog dito. Oh.
kasi malamok.
Yan, malamok.
Mm.
Ah, loko na. Alamok eh. Pero maganda matulog dyan.
Oh, mapresko.
Eh, Brahma mga kaibigan na.
Ang daming itlog doon eh. Doon sa may ilalim.
Oh, oh, <laughs> tapang. Hmm. Masarap yung talong dyan kasi hindi siya mabuto.
Oo. Ano? Oo.
<coughs>
Ito kalapati.
Anong buto pa yung nandyan siya?
Ano yata, pichay, Chinese kangkong.
Eh, Chinese kangkong.
Oo. Oo.
Maiwan ko kung uh, ano yung Chinese, yung ano, pichay doon. <coughs> Sa kayo. As konting malunggay. Ay, yari na ang buto-buto. <laughs>